Okay, balik tayo sa topic. May tatlo tayong point na pag-uusapan. Paano nga ba tayo magre-reset ng ating pananalita upang maging kalugod-lugod sa Diyos at magbigay ng healing sa ibang tao? Number one, speak wisely. Number two, speak kindly. And number three, speak graciously. So number one, speak wisely. Maging matalino ka sa pagsasalita. Ang ibig sabihin ay maghinay-hinay at pag-isipang mabuti ang iyong sasabihin. Basahin natin ulit ang Kawikaan twelve eighteen. Ang pabigla-biglang salita ay nakakasugat ng damdamin. Ngunit ang magandang salita ay nagpapagaling. Alam mo, sabi ni Solomon na ang pabigla-biglang salita, padalos-dalos at impulsive ay may kapangyarihan na sumugat ng damdamin. Ang mga pabigla-biglang salita ay mga salitang hindi pinag-isipan muna bago sabihin. Ito ang mga salitang lumalabas sa ating bibig kapag tayo ay may karamdaman, pagod, naiirita sa sitwasyon, frustrated, feeling mo na iniisaan ka ng mga tao o iniisip mo na ginagamit ka lang ng iba at marami pang iba. Halimbawa, stressed ang isang magulang dahil sa maghapong trabaho. Tapos ang kanyang anak ay aksidenteng natapon ang juice sa sahig. Now, minsan ang lumalabas sa bibig ay ganito. Wala ka na ba talagang gagawing tama? Palagi ka na lang magkakalat? Alam mo, masusugatan mo ang iyong anak. Makakaramdam siya ng kahihiyan at makakaramdam din siya ng kawalan ng silbi. O kaya ang isang asawa na nagkaroon sila ng argumento patungkol sa pera. Ikaw talaga, sobrang sama mo, maghawak ng pera, hindi ka talaga mapagkakatiwalaan. Kaibigan, nakakasugat ito ng malalim sa damdamin ng iyong asawa. O kaya, nakalimutan ng asawa mo ang inyong anniversary. Wala ka talagang pakialam sa akin. Buti pa, maghiwalay na lang tayo. Kaibigan, ang reckless word na gaya nito ang sumisira sa relationship. O kaya, nagkamali kasamahan mo sa trabaho. Ano ba yan? Kailan mo ba maitatama ang iyong trabaho? Lahat kami dito ay nadidelay sa'yo. Reckless words. O kaya kung ikaw ay boss na nadismaya sa performance ng isang empleyado. Ito ah, sinasabi ko sa'yo, kapag hindi mo nagawa ng tama ang pinapagawa ko sa'yo, ay malamang hindi ka bagay sa trabaho na ito. Reckless words. O kaya, nagtatanong sa'yo ang kasama mong volunteer sa church. Tapos sabi mo, ano ba yan? Ilang taong ka na dito sa church? Dapat alam mo na yan. Nagbabasa ka ba talaga ng Bible? O kaya, nakita mo, mababa ang grades ng iyong anak. Anak, bakit di ka tumulad sa kapatid mo? Matalino sila.
Alam mo, ang comparison ay nakakasira sa relasyon. Alam mo, ang ganito mga pananalita ay nakakapagpababa ng confidence at nakakapagpawala ng motivation. Pero tingnan mo, sa kabaliktaran, ay ayon sa talata ay ang wise words o magandang salita ay nagpapagaling. So, ano ba itong mga healing words na ito? Ito ay ang matatalinong salita. Mga salitang maingat na maingat na pinili para marinig ng isang tao na nangangailangan nito. Hindi ito minadali at sinabi dala ng emosyon, kundi ito ay mga salitang nagre-reflect ng pananaw ng Diyos sa mga sitwasyon ng buhay. Halimbawa, ang anak mo ay nag-fail sa kanyang exam. Anak, okay lang na nagkamali ka sa exam. Andito lang ako para alalayan ka at turuan. At alalahanin mo, ang pagmamahal namin sa iyo ay hindi nakabase sa iyong performance. Healing words. Kapag ang asawa mo hindi nararamdaman ang pag-appreciate mo sa kanya, pwede mo sabihin, "Sweetheart, salamat sa lahat ng ginagawa mo sa ating family." Huwag mo sabihin, ano ba, masyado kang pabebe, hindi ka nakakatuwa. Kaibigan, ang healing words ay nagpapalakas ng loob. Nakakapagbalik ng tiwala, lalo na sa isang tao na nawalan ng tiwala sa'yo. Alam mo, nakakalungkot minsan, maririnig mo sa isang tao na sinasabi niya na naging honest lang naman ako sa kanya. Kung nasugatan siya, ay hindi ko kasalanan. Alam mo kaibigan, mas mataas ang standard ng Diyos kaysa sa pagsasabi lang ng katotohanan. Ang katotohanan ay hindi pwedeng sabihin ng walang kasamang pagmamahal. Kailangan mo sabihin ang katotohanan ng hindi padalos-dalos at talagang pinag-isipan mo kung paano mo ito sasabihin sa kanya. Sinisigurado mo muna na maramdaman niya talaga ang pagmamahal mo at concern bago mo pa sabihin ang katotohanan. Sabi sa Kawikaan fifteen one, nakakapawi ng poot ang sagot na malumanay, ngunit nagbubunsod sa galit ang salitang magaspang. Kaibigan, sa pagsasabi mo ng katotohanan sa isang tao, ay ginagawa mo ba ito dahil mahal mo ang isang tao at gusto mo siyang mapabuti? O sinasabi mo lang ito dahil gusto mo lang malaman niya na siya ang mali at ikaw ang tama? Kung anak mo ay natalo sa isang competition, iparamdam mo sa kanya na ang pagmamahal mo ay hindi nakasalalay sa kanyang trophy o award. Anak, kahit anong mangyari, ay hindi magbabago ang pagmamahal ko sa iyo. I'm so proud of you. Alam mo, kapag ganito sinasabi mo sa iyong anak, mararamdaman nila ang pagmamahal mo sa kanila Mararamdaman nila na ang pagmamahal mo sa kanila hindi nakasalalay sa kanilang achievements. Kaibigan, alalahanin mo ito. Ang healing words ay nanggagaling sa isang healthy heart. Ang ibig sabihin, ang isang tao na wise sa kanyang pananalita ay merong isang malusog na puso. Nagbubunga ang isang malusog na puso ng malusog na bunga. Sa kabaligtaran, hurtful words come out of a hurting heart. Ang mapanakit na pananalita ay galing din sa pusong nasaktan. Ang mga taong may puot sa dibdib ay pinanggagalingan din ng mga may puot na pananalita. Ganon din ang mga critical na tao ay pinanggagalingan din ng critical na pananalita. Na-realize ko, kaya nananakit ang isang tao ay dahil siya ay nasaktan din. So paano pala tayo makakapagsalita ng healing words? Ito daw ang gawin natin. Alisin natin ang mga toxic na bagay sa ating puso. Ephesians four thirty-one, lahat ng pait, galit, puot, pag-aaway at paninirang puri ay inyong alisin, pati lahat ng kasamaan. Kaibigan, kung hinahayaan mo ang mga dumi na ito ang manatili sa iyong puso, ay dumi din ang ilalabas ng iyong bibig. Dumi din ang ilalabas ng iyong action. So anong praktikal na paraan na pwede nating gawin? Magpatawad ka sa mga tao na nakasugat din sa iyong damdamin. Ito lang ang way, kaibigan. Hanggat merong puot dyan sa dibdib mo, mahirapan kang magsalita ng healing words. Kaya nga sa halip na galit, ay ito ang gawin natin. Sabi sa Colossians three twelve, kaya bilang mga banal at minamahal ng mga pinili ng Diyos, dapat kayong maging mapagmalasakit, maganda ang kalooban, mapagkumbaba, mabait, at mapagtiis. Kaibigan, kung ikaw ay nanampalataya sa Panginoong Hesus, ikaw ay banal. Ang ibig sabihin ng salitang banal ay hindi yung may halo ka sa ulo, kundi ang ibig sabihin ay hiniwalay ka ng Diyos. Now, para sa ang purpose? Para sa kabanalan at layunin niya para sa buhay mo. Hindi ka naging banal dahil sa ginawa mong kabutihan, kundi naging banal ka dahil sa ginawa ng Panginoong Hesus para sa iyo. Then ito pa maganda, sabi sa talata ay pinili ka niya. Ang ibig sabihin ay kabilang ka na ngayon sa kanyang pamilya. Siya ang pumili sa iyo. Then pansinin mo ang salitang minamahal. Grabe, ang reason kaya ka hiniwalay at ginawang banal ay dahil sa pagmamahal sa iyo ng Diyos. Now, dahil daw dito, ay ano naman ang karapat-dapat na tugon mo sa kabutihan ng Diyos sa iyo? Sabi ay, Dapat daw tayong maging mapagmalasakit, maging compassionate tayo sa iba. Ang ibig sabihin, kung minahal ka ng Diyos, ay magmamahal ka din at magpapakita ng totoong malasakit sa iba. At hindi lang laging nakatingin sa iyong sariling kapakanan. Then, ang sabi ay, maganda ang kalooban, papanatilihin mo ang iyong integrity. Sa ganitong paraan ka magtatrato ng ibang tao. Magiging mapagpakumbaba ka din sa ibang tao at ang sabi pa ay maging mabait. Ito ay isang picture na kahit meron kang kakayahan na gumanti o saktan ang taong naka-offend sa'yo, ay titiisin mo na lang at palalampasin. At ang panglima ay maging mapagtiis. Then, sabi sa susunod na verse, magpasensyahan kayo sa isa't isa at magpatawaran kayo kung may hinanakit kayo kanino man, dahil pinatawad din kayo ng Panginoon. Ang sabi ay, magpatawaran kayo. Bakit? Kasi ayon sa talata ay dahil pinatawad din kayo ng Panginoon. Ang ibig sabihin ay ang lahat ng ginagawa ng Diyos sa iyo ay gagawin mo din sa iba. Minahal ka ng Diyos na walang kondisyon, kaya magmahal ka din ng walang kondisyon. Kinahabagan ka ng Diyos, kaya maging maawain ka din sa iba. Pinatawad ka ng Diyos, kaya magpatawad ka din. Ang dahilan kaya pinakita ng Diyos ang kanyang pagpapatawad sa iyo ay para gawin itong halimbawa ng pagmamahal niya sa iyo na dapat mong gawin din sa iba. At kapag meron kang mapagmalasakit, magandang kalooban, mapagkumbaba, mabait, mapagtiis, at mapagpatawad na puso, ang lalabas sa iyong bibig ay healing words. Pangalawa, hindi ka lang magpapatawad, kundi tatanggapin mo ang mga tao at bagay na hindi mo mababago. At sa halip ay magtitiwala ka sa Diyos. Hindi mo na mababago ang nakaraang pagkakamali ng isang tao. Tama ba? Kaya sa halip na mag-focus ka sa pag-criticize sa nagawa niyang mali sa nakaraan, ay mag-focus ka sa pag-encourage sa kanya at pagpapakita ng pagmamalasakit at pagmamahal. Tapos isa pa, hindi mo din mababago ang pisikal na anyo ng isang tao. At kung may karamdaman siya at limitasyon, hindi mo din sila mababago. Kaya sa halip na pagsikapan mong baguhin sila, tanggapin mo sila at mahalin. Hindi ibig sabihin na hindi mo sasabihin sa kanila ang katotohanan kung meron silang kasalanan. Pero ipapakita mo muna sa kanila ang totoong pagmamalasakit. Kaibigan, may mga bagay na hindi ka mababago sa iyong asawa. Kaya tanggapin mo ito at ipagkatiwala sa Diyos. Maaring ang isang ugali na yan ay ginagamit ng Diyos para ka baguhin. Mag-focus ka sa pagpapakilala sa Kanya sa Diyos at huwag kang mag-focus sa pagpuna ng pagpuna na nagiging sanhi ng inyong away. Kaibigan, bago ka magsalita ay think. Ano ibig ko sabihin? Tanungin mo itong mga tanong na ito sa sarili bago ka magsalita.
Letter T, is it truthful? Totoo ba ito? Baka nabigla ka lang at nanghusga agad dahil nadala ka ng emosyon mo. H, is it helpful? Ito ba ay makakatulong kung babanggitin mo sa kanya? Kung siya ba ay magiging isang mas mabuting tao kapag narinig niya ang sasabihin mo? Kung oo, ay sabihin mo sa mapagmahal na paraan. Kung hindi naman ito makakabuti sa kanya, huwag mo na lang sabihin. Letter I, is it inspirational? Lalakas ba ang loob niya na nanghihina o hindi? Letter N, is it necessary? Kailangan niya ba ito marinig sa ngayon o hindi? Letter K, is it kind? Gagawin mo ba ito dahil gusto mong maipakita ang pagmamalasakit mo at kabutihan o gagawin mo lang ito dahil nagagalit ka sa kanya o meron kang ibang agenda? Kaibigan, think before you speak. Speak wisely.